Okay, good morning, good morning. Ano, ito ating buhay talaga sa bukid, oh. Kita niyo si Missus, oh, yan, oh. Buhay bukid ni Missus talaga naman, oh. Kawaawa naman aking Missus Ayan, oh, si Madam Tess. Si Mami Tess, kawaawa. Nag-iisis ng kanyang takuri. Ayan, oh. <laughs> Kaway ko, Mami Tess, oh.
Hmm. Hello, good morning. Pagpala araw Sabado, maglilinis po tayo dito sa bukid at talagang maitim.
Okay, ha? Hmm.
Ay ayaw ko pong paglutuan ng madumi ang aking lutuan.
Hmm. Okay, Mami Tess, ha? Hmm. Shout out sa iyo, oh.
Shout out sa inyo mga ah, kapamilya, mga kamami dyan.
Mm.
Good morning, good morning.
Okay, good morning.
Araw ng Sabado. Bukas po tayo linggo.
Ayan na.
Ay, tayo may day off.
Oh. Bukas linggo, simba-simba tayo. Simba-simba, ayan oh. Bukas linggo. Ano? Simba naman tayo, simbahan naman ating uh, turgahin. Oh, kamami ha. Punta muna ako din eh. Eh, ating punla oh, pantanim. Hmm, yan oh. Sige. Tayo nagpapa-cultivate na tatanim na ng ano, kamatis. Ayun. Yung dalawa oh. Si R T at saka si Yel. Kamatis ang ating tatanim dito sa plot na ito. Ito yung inalsa ng kan ng sili. Yan ang kamatis. Mm, yan ang ating sili oh. May maigsi, may mahaba, may lungkuyin. <laughs> Hindi pare-pareho. Ba, parang nauli ang kamatis ah. Ano? Aba, ay maganda, naulian. Hmm? Natalab ah. Naulian yung iba? Hmm. Oh, ay siya. Naulian eh. Naulian ang kamatis. Ayos. Parang, parang ating kamatis tayo naulian ah. Ha? Naulian yung iba no? Alin pang hindi mo naabunuhan? Ito, ito, yan, hindi pa yan. Bukan natin. Ah, siya pala yung testing lang ba tayo kung pwede. Kung maalam pa. Kung maalam pa. Sumabog. Testingin natin. Kung hindi, Ma baka malalim puti ka. Testing lang tayo muna ngayon. Testing, testing. Maalam pa tayo. Testing, testing pa tayo. Kung maalam pa sumabog. Oh! Pardane! Sabog tayo abuno! Woo! <laughs> No! Ay, maalam pa rin. Ako tayo pa rin. Maalam-alam pa rin tayo sumabog na abuno. Maalam-alam pa rin. Pwede, pwede pa rin. Pwede, pwede pa rin. Kapalanggot ng mitsa. Mangali ng braso. Hindi makabalik. Mm-hmm. Okay. Pwede pa. Ayos na. Pwede, pwede pa. Ano naman dumali. Hmm. Ayos. Very good.
Kaya alam mo, pagbubukid, mahirap. Sumubok lang naman ako kung kaya ko pa. Eh, matagal na rin naman ako hindi nakapagsabog ng abono. Nakapagsabog ng palay. Mga forty anyos na siguro ako hindi nakapagsabog ng palay. Saka abono. Kaya ako ay mahina na rin kuwan. Hindi na rin kaanong kuwan. Eh, bueno, eh, hindi pa naman kaano tayo maedad. Bata pa rin. Eh, ang ibig sabihin, mahina pa rin ako, mahina na rin. Hindi pa rin ako, hindi na rin, hindi, sanay pa rin. Pero hindi na rin ako gaanong maalam. Tsaka ang itsa ko eh, ko na, medyo malapit ang patak. Kinakailangan kasi ang itsa niyan ay medyo malayo. At parehas. Okay, kaunting ko eh, oh, basa na ng pawis. Ayan oh, aking ano. Ano, yan ang ano ko dito. Hmm. Ang ganda ng patak niya, oh. Ayos. Halos eh, parehas. Yan importante yung parehas ang patak. Ito yun lang. Importante halos parehas ang patak. Ang ganda ng sibol ng palay doon, oh. Dulo.
Yung isa.
Itong gitna, medyo ito yung maiksi ah. Saan mo na konti yan?
Matigas yan ang gitna.
Ha?
Matigas talaga ang gitna.
Oo, medyo maiksi ah.
Tulad yun dun oh, matigas baga.
Pero yung dulo doon, ganda ng palay din dulo, dulo. Grabe.
Ganito sana ang mga lupa dito oh.
Hmm?
Tulad nito oh. Mga ganyan baga may
Diyan, kung kanya sana. Ay, yung kalimitan siguro yung nadaanan yata natin dito eh. Sa kabila di buhanginan.
Tulad nito, mabuhangin ng ano oh.
Hmm, buhangin. Ito, ito pagkakardo ng buhangin. Ito, ibirahin mo na medyo kapal-kapalan.
Hmm.
Medyo konti mo. So, madali lipasan. Madali lipasan. Saka ang palay, maigsi.
Buhangin sa abono, madali mag ano yan, madali mag ano ng abono.
Hmm.
Hindi mabuhangin.
Kaya medyo kapal-kapalan mo ito. Kita mo din anak ko naman ano.
Ano, da, hulipan pa?
Huwag na. Tawag. Ilang medyo lapit-lapitan mo na konti sa kanya.
Hmm.
Dikit-dikitan mo. Para ay oh, ito mo. Ganito mo, mababa pa ang palay eh. Saka ito madali, madali lipasan ng ano, abono.
Lakas pa rin talaga ang damo eh.
Ha?
May damo pa rin talaga.
Oo, eh, wala kang magagawa. Eh, talaga. Eh, kahit paano gawin mo ko dyan, eh, may kakadamo din. Eh, pero hindi mag-ano. Masama naman dyan, halos eh, mas lamang ang damo kaysa sa palay. Yan. Hmm. Yan, tama yan. Abot ng hagis mo rin. Yan, ayan, ayos yan, oh. Ayos yan. Kapal-kapal mo yan, tama yan. Dahil mababa ang palay nito. Sige, ikaw na bahala dyan, ha?
Nakadali ka ng twenty-three ah. Ha?
Hindi man sa akin nagsabi.
Bah, puta ka na. Hindi sinasabi?
Sabi ko nga magkano ka? Dirty-dirty lang maglakad ah.
Oo, puta ka na.
Ay, mabaruti mo yung gabi. Puta.
Pa parang bali wala. <laughs> Puta ka na. <laughs> Kadali ka, twenty-three.
Ay, sabi-sabi siya eh. Hindi niya alam may pag ako magpaano eh. Pag siya
twenty-seven yun. Ay bayad na ng kinaltas ko yung lima libo. Tapos nagbayad ako ng kulang ko sa kanya sa niyog yata ba kayo? Niyog ba ka?
Hmm.
Yun. Bah, puta na ika ko. Mayaman si Itil ngayon ah.
Baka pag ako magpa...
Mapira. Ha?
Baka pag ako magpaan, pag kita inisnab ko, naman ko lang sa'yo.
Ah, puta na. Baka hindi ka mo kayo pakainin ko ah. <laughs> Puta, suluhin ko rin ka mo aking ko na. Taka na. Oh, twenty-three ang hawak nun ha? Kulang ko lang twenty-four. twenty-three, four hundred siya yata. Bah, ako ah, ah. Ay maganda ang ngiti ni Itil eh. Tanggal ang kanyang pagod sa baboy. Ay talaga namang kuwan. Masisiyahan naman pag-alaga. Eh, hindi ko naman pwede palagyan ng ibang baboy, kaya ako kuwan. Eh, sinabi ko naman eh, sadyang ayaw kong palagyan eh. Pero kung gusto kong palagyan, eh, ako, matagal lang puno yan. Eh, palaga ko nasa kulang-kulang tatlong daan. <laughs> Eh, palaga namin ng iyo at eh. Hmm, padagdag pa ng padagdag. Kaputan ba, mamabus tayong pira to ah. Eh, pag kumita naman.
Hindi sa mga kanyang sakit yun. Apoy mo.
Hmm. Hindi naman yun. May awa ang Diyos eh. Wala kayo si Alberto?
Wala.
Ha?
Wala dyan.
Hmm. Ganda. Ayos. Ay, kay Diablo ko na.
Kaya,
Kay Diablo, kinakailangan ng kwan, ng
ay di yan, kung yan ay hindi niya puntahan. Unok na yan.
uunok.
Unok na ang kulay niya, no?
Oo, oh, ay ba, ay ba, ay ba, kung alala ko ni Diablo.
Unok na yan.
Hmm. Bale. Ayos yan. Magandang ulam yan. Ako, ako hindi pa nakakapandali ng pako eh. Gusto ko rin pako. Pero kung lalaban ka sa akin ng palitan, ay... <laughs> Ako gusto ko rin pako. Ako hindi ba nakakapamako din eh. Saka kayo nandali din eh.
Ano po? Sa may, ano, sa bilang?
Eh, tinira kahapon eh. Tinira ka ano isang araw kinuha no isang araw ng mga Pamangkin ko?
Patubo siguro. Oo.
Oo, oh, kinuha niyo sa karo yan.
Ano po? Ginawa ko nga.
Ah, ay, wala na kayo madadali. I mean, samahan yan, maganda samahan nyo ng ano, ng tawag dito.
Depende kila commander kung anong i ano nila.
Ah, ay, pagka nakahalo sa kuwan ay.
<laughs> Nga po.
Oo, oh, yan, may gata kayo, putang ina.
Nga po.
Ulam na yan. Ulam na. Hmm. Wala. Pagod, nagpapasabog ako ng abono eh. Ang dami akong patrabaho.
Sabi nga po ata si Tita ano eh.
Ang dami, dami akong patrabaho. Doon sa aking page, marami pa rin ako.
Hmm. Anong itatanim niyo dito sa
Yun eh. Yun na doon sa akin, yung sili.
ay yung sili tapos ano, kamatis?
Ang kamatis doon sa kinukuha ni Artem.
Hmm.
Hmm. Yung kuwan. Ito ay uh, bago sili. Sa Lunes ang umpisahan ko ng lalagyan ng plastic. Nando kay Tano ang plastic. Hmm. Hubad ng aking magtrabaho dalawa. Samantala ako naka-overall pa.
Hmm.
Ah, pero po siya. <laughs> Hindi kasi ako hindi pwede ako madasobrahan sa sunlight. Hindi ako pwede masobrahan. Kasi hindi na ako sanay sa ano dahil yun ang bawal sa akin ng doktor, yung sobra ako sa sunlight. Tsaka yung sobra ako ng pawis, baka maubusan ako ng sodium. Kaya ako kahit bagoong kinakain ko. Hmm, dati ako hindi nangangain yan. Bawal ayaw ko. At uh, siyempre, baka tumaas ang, ang dugo. Ay, ngayon hindi. Kain ko na yan kahit kahit pa eh, nilagang sawsawan dyan, anong <laughs> uplasan ko yan. Eh dati ako hindi. O dati hindi, wala ako. Hindi ako nangangain ng yung bagoong, mga ano, hindi. Hindi ako nangangain. Tuyo. Hindi. Kami ni Missus hindi. Ngayon, eh, wala akong magawa.
Kailangan na. <laughs>
Hmm. Pero ako, very energetic ako. Tumatakbo ako ng ba, kasi twelve kilometers. Jogging lang. Hanggang bayan, jogging ko lang yung bayan eh. Bayan. Lalo sa amin. Jogging ko lang hanggang bayan yan. Binibisikleta ko. Pero wala akong maintenance.
Lakas pa rin.
Ha?
Lakas po.
Oh. Eh, kita mo yung pulis, si, yung pulis dyan si ano?
Ah.
Si... Yung asawa talaga yan. So, so ayun nga. Oh. Meron tayong kwan. Nakausap ng mga parang mga kapgo. Ayan ang ating ngayong sili. So na Lunes, pipitasin na. Diba? Hmm.
Hmm, yan. Hmm. Aber, tingnan natin ito ating mga ano dito, talong. Ang itsura. Yung isang araw na mahaba. Pwede. Mama, oh. Oh. Don't look so sad. Ang daming talong pa nga. Ito sa akin to. Ang bahay ko to. Ang bahay ko to. That you have let me. Ang dami pa. Damo, damo ha. Ang daming talong. Okay, ha? Ano naman eh. Ganyan-ganyan lang. Kukuha ko lang mga talong-talong. Kahit may mga tama, paminsan-minsan. Okay, okay yan. Okay ha. Bye-bye. Ayan, si Missus oh.
Ay, naku, nakainis na.
Nagluto yan ng ulam. Ito ang kanyang paulam sa aming tauhan yan oh. Yung adobong bangus. Sarap niyan. Talaga naman oh. Napakasarap pagmahal ng, napakasarap pagmahal ng aking muher.
Patron. Ay, ito mga binayaran ko.
Eh muna.
Patron, tsaka Tropico.
Ang sarap pagmahal ng aking muher talaga. Yung parmesan.
Sana all.
Apa?
Sana all.
Wow! Kita mahili naman kayo.
Oh.
Okay ha, okay ha.
Sana'y habang.
Habang ako'y nabubuhay.
Habang nabubuhay.
Hmm.
Ito naman ating pipino, oh, malalaki na. Ating pipino yan, oh. Hmm. Yan, oh, malaki na, may bunga na. Yan, maliit, oh, isa. Yan, oh. Sa isang araw, pwede na pitasin. Hmm. Tuloy-tuloy na yan lahat, oh. Ating pipino. Hmm, ayan, oh, may konti na tayo, ha. Bagong puti natin yan, ngayon lang. Hmm.
Tayo-tayo na.
Sa tabi ng tira ni Mama, oh. Kaya na tinanim.
Ayan, ito, ayan, pag-aalaga ni Mama sa kanyang pipino.
Hmm. Tayo-tayo na nakakabunga tayo, nakakatikim.
Ayan. Ganda.
Oh.
Talagang napakaganda ng blessing ni Lord.
Mamaya salad yun. Oh, mamaya hapon. Salad lang mamaya.
Yes, of course.
Tigisa sa isang araw naman iba. Kahit araw-araw kainin yan, okay?
Yeah.
Hmm. Yan, pipinuhan niya, oh. Hmm. Bye na ikaw, oh. Adios na.
<laughs> Diyos!
Oh, bye-bye na, bye-bye.
Hasta mañana.
Hasta la vista.
Hasta la vista.
Okay, bye-bye ha. Bye-bye mga idol. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye.